Di pa rin nasisimula ng paghigop sa langis na karga ng lumubog na MT Terra Nova sa Bataan. Nariyan kasi ang banta ng sumasamang lagay ng panahon. Pero giit ng mga otoridad, kontrolado na nila ang oil spill. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Matapos selyuhan ang 24 na valves ng MT Terra Nova, naghahanda na ang Philippine Coast Guard para sa siphoning operation. Dito na sisipsipin ang lamang langis ng oil tanker gamit ang mga equipment. Mahigit 1 milyong litro ng industrial fuel ang karga ng barko nang lumubog ito nitong July 25 sa Limay, Bataan.
We are hoping na kapag pumatapos ngayon, makapag-start tayo ng initial siphoning, sir, tomorrow.
Pero dagdag hamon ngayon sa operasyon ang hindi magandang lagay ng panahon.
Medyo malakas, sir, ngayon dito ang alon talaga, sir. Eh, ito, sir, kapag konting alog sa mga operation, baka, sir, magka-spill tayo. So ito yung mga iniiwasan at iniingatan natin.
Sa Mariveles, nakatakda ng palutangin ang isa pang lumubog na barko, ang MTKR Jason Bradley. Ito'y kasunod ng paghigop sa laman nitong mahigit 5,000 litro ng diesel.
Kapag wala pong nakitang mga butas dun sa hull, tuloy-tuloy po yan. In 3 days to 4 days span of time, mapapalutang na po agad, sir, si Bradley.
Nagpapatuloy rin ang monitoring sa MV Mirola 1 na sumadsad naman sa Mariveles pa rin. Kung gaganda ang lagay ng panahon, sisimulan na ang diving operations.
Kapag dive, automatic, sir, magka-conduct na po sila ng sealing ng mga na-found na butas ni Mirola before po siya i-refloat.
Tiniyak naman ng PCG na kontrolado na ang oil spill mula sa tatlong barko. Pero ang lokal na komunidad patuloy sa paggawa ng improvised oil spill booms mula sa bunot at iba pang mga bagay. Tiniyak naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon na ligtas nang kainin ang mga huling isda sa buong rehiyon. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.